So yan nga mga bossing, tayo ay magbubukod ngayon ng ating mga alagang hito dahil one month na sila, kailangan na natin ibukod mga boss yung mga shooter o yung mga ano, fast grower kasi kakainin nila yung mga maliliit. Yung una kasing alaga namin, hindi namin siya nabukod kaya inubos lahat ng mga ano, fast grower yung hito. Kaya ngayon mga boss, papakita ko sa inyo kung gaano na nga ba kalalaki after one month. So bale nung nabili namin to mga boss, mga nasa mahigit one inch lang, one to two inch yung haba ng hito. So tinatanggalan natin yung tali mga boss para buwelo nating maiahon yung ano, yung screen. Ayan, para buwelo din tayong mapili yung mga malalaki na. So bale nasa dalawang libong fingerlings pala to mga bossing, kaya medyo madami-dami. Nung nakaraan kasi yung unang alaga namin nasa ano lang, mahigit six hundred. Kaya nanghihinayang kami kung hindi namin siya ibubukod yung malalaki.
Basta wag lang lumapat ang tabi. Baka maka... Iangat mo yung tabi. Tagaan talaga niya. Huwag lang lumapat. Ang tabi. Nalukso yun ay.
Mm.
Ilan na lang kaya kayo? Lilipat na namin kayo. Buwilo na kayo. Mabigat ito mamit. May bato.
Ah, may bato yan sa ilalim.
May mga bato ito. Pero lumot yan. Kasarapan lang. Hindi pa nakakatikim bituka. Nakatikim pa yan ng hasa. Hindi. Dahan-dahanin lang natin. Ano, ay, ay, alisin mo na yata yung kahoy.
Maano tong ano?
Oo, ang, ang gulok, matapakan mo.
Paano yun na lang natin? Palihisin.
Sige. Ay, oo. At, may bato kasi ito.
Bigat yan. May putik na.
May bato ito ay. Mabigat ito ang bato. Mainit pa yata ang sabi. Wala.
Oh.
Ilan na lang kaya kayo? Yan, yan, yan. Bigat ng bato. Sila nga. Uray na inat ng bato. Ito na yata yan. Pwede na yan, Jay. Mabubuka na natin dyan. Alisin natin itong ano. Ito. Mga dumi. Diyan, ay,
Hindi, maliit pa talaga.
ano kasama. Ay, wala na na yan. May maliliit pa talaga sila. Babalik na lang natin itong maliliit yan. Oh, may maliit pa talaga.
May malalaki yan dyan.
Hindi naman pala basta-basta nakakain na daw.
Ito, pwede na to ano, Jay?
Oo.
Ganitong batch, oh, pwede na to. Hindi na to magkakain.
Basta hindi na kayang kainin ng...
Dalawa. Tatlo na, oh, tatlo.
Pagsama-samahin mo na siguro muna lahat. Saka na lang ito.
Oo. Para nakakaano, nakakalangoy-langoy. Lagay muna natin.
Tatlo, apat. Ilan na yan?
Inano ko? Diyan na lang natin pag pagkalagay.
Oo.
At may stock dito.
Hmm. May ano bilang.
Eight. Nineteen.
Ay, bini oh nga pala.
Ibuhos mo na doon. Pero ano naman? Ano lang yan, oh. Doon silang bilang ko. Ito, iiwan mo to.
Mamaya.
Ito, pwede na to isama dyan. Ay, ito, pwede na yan dyan. Kasamahan dyan.
Ay, hindi mo natin, hindi natin lalagay muna dito lahat.
Pwede man. I, ano natin malalaki. Ay, ubusin na
Para,
Ilag ilagay mo muna lahat.
natin.
oo, para mamaya na lang natin i-sort.
Para mag-ano.
At baka ma-stress dyan.
May na isort pag maano. Baka mamatay sa net.
Lahat pala, may maliit pa kitang isang balde. Sa maliliit, ano. Yun, oh.
Makuha ko mamaya.
Yun, lagyan ko yun.
Baka may maabang ka.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, nine, ten.
Hmm.
Ten. May maliit pa, oh.
Ang ingay eh.
Eleven, twelve, ten. Ten. Marami ito.
Meron pa, oh.
Ten.
Dalawa yun. Marami talaga yan.
Napag, napag-iwanan, oh.
Ten.
Kung sa tansyahan mga boss na sukat, yung mga fast grower natin na ano, yung ibubukod natin, siguro ang haba niya mga nasa ano, six inches pa ano. Hindi kasi pare-parehas eh. Tapos meron namang ano, hindi talaga nalaki. Gawa ng may nakukuha akong ano, mga two inches pa lang. Yan. So hindi pare-parehas ang laki mga bossing. Pero yung halos na ibubukod namin, mga nasa na six inches yung haba niya. Yun na yung mga fast grower mga boss.
Iba-iba pag nasusunod. Hindi pa nagkakainan.
Hmm.
Nine. May ano pa eh.
Dami pa dito oh.
Maliliit talaga.
twenty-nine. Marami pa. twenty-nine pa lang bilang ko. twenty-nine pa lang. Di ba lang nakasawsaw dyan? Sa, sa ano yung iba? Ito maano nito ay. Ito oh, naiipit.
Oo.
Oh. Oh. Oh.
Nakabukas yung camera mo.
Mm.
Eh. Ah, ito marami ito. Mga ganito, pwede na ito. Doon. Madulas lang talaga ito, pwede na ito. Idali dito eh. Mga ngain na talaga iba nito ay. Oo. Hapit na initan pero okay lang yan. Oo.
Hindi nagtatago ko mga ganyan. Ay, itong malaki. Laki na nun isa. <laughs> Bilis lumaki ay.
Hanip na eh. Yung mga ano, masiba.
Hmm. Ito.
Sige, diyan mo na yung maliit.
Ang laki ng isa ay.
Makakabilo na ito at nasort na natin.
Mm.
Ito muna. Ito muna, unahin muna natin ito.
Ang dami pa pala dito. May, ito muna.
Tira mo muna yun. Malaki pwede na yun dyan. Hindi na yung kakainin. Ito.
Dalawang jumbo.
Ito malalaki-laki pwede pa yun dyan. Marami na baga oh. Pwede na yun dyan. Maliliit na yan.
Kasi itong maliliit.
Ha.
Itong maliliit dito.
Hindi na kayo may stress. May stress pa ito ay. Ang dami.
Tapos ano yun?
Para na ito mga rahalimaw.
Pwede nang pambinta.
Binta kami ito tatlong buwan.
Kulang nga lang sa supply ano. <laughs> Ayop na yan.
Ay, kulang talaga.
Nagkulang tulos. Ubos tulos.
<laughs>
Inilako ko hanggang Bilasar.
Kulang talaga yan ang ano.
Ubos.
Kulang yan.
Kinaumaga po tayo pinapunta pa dito.
Kaya nga yan pinu, inaano ni boss.
May at nag-ano pala si boss mo.
Gawa naman nga ng ano.
Yung kakilala ko, ano naman.
Pagka pinapa-order naman ako. May order na na ako.
Yan ganito rin, mahabol naman na yan.
Oo.
Itong ganito, nahabol na sa laki. Hindi na ito kayang lamunin.
Ito lang talaga sobrang mga gadardaliri. Yung dinadali.
Nalaki din naman. At yun nga, yun yung mga napag-iwanan eh.
Iyo, bawi. Napadakula mi.
Lalo kung hindi nakatakas yung nasa mahigit twenty na malalaki.
Nakabinta. Oo, malalaki. Makakabawi pa kami dyan.
Ah, ano? Kampagbaha na ano pa kamo?
Oo.
Di lang to dyan, kunting ano.
Nadalian pa kami ng pagbaha.
Yung iba, binanata na ng mga para kurente.
Kuryente.
Pero marami din ako dyan nahuli. Nang inilaw namin ang inilaw ni Victor Wood sa ni Bungkog.
Balit. Kinagabi na, balbag kagad yung mga para kurente.
Atakas pa kami dyan ni Bungkog.
Hayop na yan. Nilipat nga pala natin mga bossing sa mas malaking ano, balde yung maliliit. Kasi nagsisiksikan na sila, nagsisiksikan na sila dyan sa maliit na lalagyan. Baka lalong ma-stress yung hito.
Hindi ko lang eh. Hindi ko lang ano.
Dumana sa malaya na sinda dyan. Sa balyong lado.
At syempre mga boss, pagkatapos natin i-sort yung mga hito, so ibabalik na natin yung screen para ibalik na din natin yung mga maliliit. Hindi na pala namin mga boss binilang yung mga maliliit na hito. Ayan, kasi masyadong madami. So tansyahan na lang siguro mga nasa one eight na lang yan or one seven yung natira. Kasi may nakuha kaming ano, tatlong malalaki. Malaki na talaga mga bossing, kaya panigurado nakakain na ng maliliit yun. So ngayon, ilababalik na natin yung maliliit mga boss. So ito yung mga fast grower mga bossing. Ayan yung medyo malalaki na, ng mga six inches pataas. So ayun, papakawalan na ulit natin yung maliliit mga bossing. Ayan, para hindi na masyadong ma-stress. So hindi naman masilan mga boss ang hito. Ang gamit namin dyan ay bukal na tubig lang, tapos medyo mababaw lang siya mga bossing. Ang kinagandahan lang dyan, hindi bilad yung uh, lugar nila mga bossing, kasi maraming puno na naka, maraming kasing puno nakataklob, kaya hindi, hindi nabibilad yung ating mga hito. So ito na yung mga shooter natin mga boss na medyo malal- malalaki na. Ito lang yung binilang namin. So bali nasa two hundred twenty-nine yung pagkakabilang ko dyan mga bossing. Yan yung ilalagay natin dun sa ibang ano, ibang fish pond.
Kahit na yan.
Kasi may ginawa na kami nung nakaraan na ano, uh, screen.
Ay, putang ina.
Yan na yung ilalagay natin doon.
Two,
three,
Ito na, nasigirigit na natin kahit pa paano.
three,
Hindi na tayo masyado malulugi.
four, five.
Sa dami yun Magtitag dalawang kilo ang isang piraso ng sauce.
Ay, maliit.
six, seven.
Ilang, ilang ano yun?
So after na nga nating mabilang mga boss, two hundred twenty-nine yung ating mga malalaki. So papakawalan na natin siya dito mga boss sa ating bagong ano, screen. So magkatabi lang siya mga bossing. So bukal din yung gamit dito. Medyo bilad dito yung kalahati niya. Kaso saglit lang naman. Pero hindi naman umiinit ang tubig mga boss. Sobrang lamig. Sobrang lamig pa rin ang tubig mga bossing. Kaya hindi, hindi masyadong may stress yung mga hito. Ayan, pinakawalan na natin mga bossing. Yung mga malalaki. So hanggang dito muna mga bossing at update ko na lang kayo after two months. Kasi ibubukod na naman natin siya after two months. Yan. So yun lang mga bossing.